Perfect. Hello! We're in El Nido! We'll go to the lagoon.
Saan tayo pumupunta?
Yan, yan. We'll go. Dun, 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 ah. Yung may lagoon. Yung pinupuntahan nila.
Sa back, sa kabila, Brandon. Dito.
Look at that! It's so
Left,
Ayan, dito tayo.
nice!
So, huwag masyadong magalaw ang katawan mo. Okay?
Oh.
Down, diretso, kaliwa, left, right, left, right.
<laughs> Balance!
Right, left, right, left, right.
We're here!
left, right, left, right.
Ah, balik dito sa kabila lang, sa kabila. Yan, sa kabila.
Ay, honey, may cellphone ka? Ako lang cellphone mo, honey, be. Bigay mo sa akin. Ako na mag-video. We'll go. Yan, pasok tayo dun sa lagoon. Okay lang, nandun na si Kuya oh, mag-guide sa atin.
Ah.
Wow, it's so nice.
Nabalagbag ka, oh. Bigyan mo kita, Brandon.
Brandon, yung ano, cell cellphone.
Dito muna.
Yan.
Ayusin mo at ano mo. Dandahan lang, dandahan lang.
Dandan lang.
Yan, ano.
Chill, bro.
Sabay tayo. Sige.
Yan, pati sa Avatar.
Go. Sige, sabay tayo. Go. Go.
Go, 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 go,
Look at that.
Up. Dito ulit sa kabila.
go.
Kabila.
One.
Kasi two. Kabila lang, kabila lang. Dito lang. Para punta tayo sa ano.
Ganda.
Okay. Left, right, right na. Wala kaya. Doon ko na yung Dito na lang.
Huwag ka na lumingon. Bawal lumingon. Yan, ganda.
Brandon, ka lang, Brandon.
Ang ganda.
Sabi ka dito, dito.
Ah, dito?
Doon tayo, Brandon. Doon tayo, oh, yung kay Kuya. <laughs> Saan kayo?
Ano ba yan?
Honey? <laughs> Saan tayo?
Dito kasi tayo.
Doon tayo.
Sakit sa...
So, doon tayo. So, meaning dito kayo. Yung bugsay nyo dito.
Yeah.
Pag ganon, oh, yan. Perfect.
Hindi ko alam kung...
Dandan, Brandon. Wag pati katawan. Yan. Perfect. Ang ganda.
Huwag mo dito yung video man kasi wala hindi na makita yun. Shit.
Paano mag-ano, honey?
Okay.
Mag-stop ito sa taas?
Dito na, dito na.